Naramdaman mo na ba ito, yung kakaibang katahimikan bago may malaking mangyari? Parang bumibigat ang hangin, tumitibok ng mabilis ang puso mo ng walang dahilan, at sa panaginip mo'y may mga pintuang hindi mo pa kailanman nakita. Minsan nang binanggit ni Nostradamus ang sandaling ito, ang pagbubukas ng pintuan ng pagbabago. Tanging ang tunay na handa lang ang makakatawid at habang buhay na magbabago ang kanilang kapalaran. Hindi ito basta-bastang hula lang, ito'y mensaheng sadyang para sa'yo. Dahil kung naririnig mo ito ngayon, ibig sabihin, ang tadhana mismo ang kumakatok sa pintuan mo. Sasagutin mo ba ito? May mga sandali sa buhay na tila napakatahimik, masyadong tahimik. Hindi dahil walang nangyayari, kundi dahil may sagradong bagay na inihahanda ang uniberso na magbunyag ng sarili nito. Hindi sumisigaw ang kalawakan. Bulong ito kung mangusap. At nitong mga nakaraang araw, marahil ay naramdaman mo ito sa pagkurap ng kandila, sa paulit-ulit na mga numero, sa kilabot na gumapang sa katawan mo nang wala namang dahilan. Hindi ito mga pagkakataon lang. Ito ay mga pahiwatig ng langit, mga banal na senyales na may lihim na pintuang malapit ng bumukas. Ito ang sinabi ni Nostradamus, isang pintuang hindi basta-basta lumilitaw sa harapan ng lahat, kundi sa harapan lamang ng kaluluwang tunay na handa. Hindi ito tungkol sa pagiging perpekto. Ito'y tungkol sa kahandaang magtiwala, maniwala, at lumakad pasulong kahit natatakot ang buong mundo. Natagpuan ka ng mensaheng ito dahil may dahilan. Hindi ka lang basta nanonood ng isang video, nakatayo ka ngayon sa harap ng isang pagpipilian na maaaring baguhin ang buong daloy ng iyong kapalaran. Nagigising na ang propesya. Libo-libong taon na ang nakalilipas, tumingin si Nostradamus sa laylayan ng panahon, hindi gamit ang mata, kundi ang kaluluwa. Hindi siya nagsalita sa simpleng wika. Ang kanyang mga salita ay mga simbolo, pangitain, bugtong mga salitang nauunawaan lamang ng mga gising na ang diwa. Isa sa mga pinakakapanapanabik niyang hula ay tungkol sa isang sipintuan, isang kosmikong lagusan na lilitaw kapag handa na ang mundo para sa pagbabago. Ngunit may isang bagay na hindi niya malinaw na sinabi. Ang pintuang ito, hindi bumubukas sa langit. Bumubukas ito sa puso. At ngayon, ang propesyang iyon ay muling nagigising. Hindi dahil sa mundo sa labas, kundi dahil may nabago na sa loob mo. Marahil ay naramdaman mo na ito nitong mga nakaraang araw. Isang biglaang katahimikan, parang huminto ang oras. Isang panaginip na paulit-ulit pero di mo maipaliwanag. Isang alaala mula sa nakaraan na laging bumabalik. Isang kandilang kumukurap kahit walang hangin. Hindi ito mga aksidente. Mga senyales ito. Mga marka sa mapa ng iyong kaluluwa, sinasabi sa iyo na papalapit na ang takdang oras mo. Matagal nang naniniwala ang mga Pilipino sa mga senyales mula sa di nakikita. Madalas sabihin ng ating mga lola't lolo, kapag ang aso ay tahol ng tahol sa gabi, may espiritong naglalakad. Kapag umiiyak ang mga ibon sa hating gabi, Kapag napanaginipan mo ang umaagos na tubig. Kapag may naamoy kang pamilyar na halimuyak pero walang tao sa paligid. Lahat ng ito ay sagrado, mga pahiwatig ng langit. At ngayon, sabay-sabay na silang lumilitaw. Ang T-Pintuan na sinabi ni Nostradamus. Hindi lang ito tungkol sa kapalaran. Ito ay tungkol sa pagkakahanay. Kapag ang iyong iniisip, nararamdaman, at enerhiya ay nagiging isa, tumutugon ang uniberso. Binubuksan nito ang mga bagay na dating sarado. Nagbibigay ito ng ikalawang pagkakataon sa mga pusong sugatan. Hinahayaan nitong dumaan ang mga bagay na akala mo'y imposible, pero para lang sa mga taong nakikinig, nakakaramdam, at handa. Kaya hindi lahat makakakita ng pintuang ito. Hindi lahat makakaramdam. Pero ikaw, nararamdaman mo ito. Dahil may nagbabago na sa iyong enerhiya. Ang iyong kaluluwa ay nagsisimula ng maalala. May bulong mula sa iyong kalooban na nagsasabing, panahon na. At ang bulong na yan, iyon mismo ang nakita ni Nostradamus noon. Hindi digmaan. Hindi unos. Hindi pagkawasak. Kundi isang banal na paanyaya. Isang paanyayang lumaya mula sa takot. Iwan ang paulit-ulit na sakit, pagkaantala, at panghihinayang. At buksan ang sarili sa himalang matagal nang naghihintay, hindi sa labas, kundi sa kabila lamang ng kasalukuyan mong sarili. Marami ang iniisip na ang mga propesya ay tungkol sa katapusan ng mundo. Pero ang propesyang ito, hindi ito tungkol sa wakas. Ito'y tungkol sa bagong simula, isang simula na tanging ang handa lamang ang makakamtan. Kaya kung ang buhay mo'y naging magulo, magulo o masyadong tahimik. Kung matagal mo nang hinihintay ang isang senyales. Ito na yon. Ito na ang katok. Ang pintuan ay hindi lang bumubukas. Tinatawag na nito ang pangalan mo. Mga senyales na malapit na ang pintuan. Bago mangyari ang isang dakilang pagbabago, hindi sumisigaw ang uniberso, ito ay bumubulong. Nagsisimula ito sa maliliit na senyales na tanging ang sensitibong puso lamang ang nakakaramdam. At ang mga senyales na yon nagsisimula ng lumitaw. Maaring iniisip mong guni-guni mo lang ang lahat, pero hindi. Yung panaginip na paulit-ulit. Yung numero na lagi mong nakikita, labing isa oras labing isa minuto, tatlo oras tatlumput tatlo minuto, lima oras limamput lima minuto. Yung sandali na bigla na lang lumamig ang hangin kahit sarado lahat ng bintana. Hindi ito mga aksidente. Hindi rin ito basta random lang. Ito ay pahiwatig ng langit, mga sagradong palatandaan na malapit nang bumukas ang pintuan. Ang kulturang Pilipino ay matagal nang nagbibigay halaga sa mga senyales. Naniniwala ang ating mga ninuno na ang mundo ng espiritu ay nangungusap sa pamamagitan ng kalikasan, enerhiya, at tamang oras. Kapag kumurap ang kandila ng walang hangin. Kapag ang alaga mong hayop ay nakatitig sa isang sulok. Kapag bigla kang naiiyak ng walang dahilan. Hindi ito kahinaan, ito'y mga babala, paghahanda, o kumpirmasyon.
Narito ang pito sagradong senyales na malapit nang bumukas ang pintuan sa iyong buhay. Pakinggan mo ng mabuti. Maaaring naranasan mo na ang isa o lahat. Isa, paulit-ulit na panaginip. Isang panaginip na laging nagpapakita ng pintuan, pasilyo, bukid, o isang mukhang hindi mo kilala, hindi lang ito basta panaginip. Ito'y mensahe mula sa iyong kaluluwa. Kapag isa ang eksena at pabalik-balik ito, ito ang paraan ng uniberso para ihanda ka. Sinasabi nito, ito ang daan. Huwag mo itong baliwalain. Dalawa, kandilang kumukurap kahit walang hangin. Naniniwala ang matatandang Pilipino na kapag ang kandila'y kumurap kahit walang dahilan, may espiritung gustong makipag-ugnayan, gabay mo, tagapangalaga, o mahal sa buhay na pumanaw na. Kapag nangyari ito habang nananalangin ka o malalim ang iniisip mo, nagsisimula ng bumukas ang pintuan. Sumasagot sa iyo ang liwanag. Tatlo, kilabot o goosebumps sa katahimikan. Nakaupo kang mag-isa, walang musika, walang salita, tapos biglang gumapang ang kilabot sa iyong katawan. Ito ang paggising ng iyong espiritu. Hindi ito takot, ito ay pagkilala. May bagay sa loob mo na inaayos at naayon sa kapalaran mo. Apat, pagkakita sa paulit-ulit na numero, labing isa oras labing isa minuto, dalawang daan at dalawamput dalawa, pitong daan at pitumput pito. Ito'y mga angel numbers, mga gabay mula sa uniberso. Labing isa oras labing isa minuto, ang pintuan ay nakaalig na, humiling ka at tatanggapin mo ito. Dalawang daan at dalawamput dalawa, panatilihin ang pananalig, malapit ka na. Pitong daan at pitumput pito, pinoprotektahan ang iyong espiritual na landas. Kapag palagi mong nakikita ang mga numerong ito, ibig sabihin, hindi na malayo ang pintuan. Malapit na. Lima, isang pangalan o mukha na paulit-ulit lumilitaw. May taong matagal mo nang hindi nakikita pero palagi siyang lumilitaw sa panaginip mo. Isang pangalan na bigla mo na lang naalala kahit wala ka namang iniisip. Maaaring ito ay soul contract na muling nagigising, isang taong bahagi ng pagtawid mo. Sa paniniwalang Pilipino, kapag paulit-ulit na dumadalaw ang isang pangalan, may koneksyon na handa ng gumising. Anim, hangin sa kabila ng katahimikan. Biglang may ihip ng hangin sa kwarto kahit sarado ang lahat. Ramdam mo ito sa balat mo, parang bulong. Ito ay elemento ng espiritu na dumadaan, binubuksan ang daan ng enerhiya. Sabi ng matatanda, kapag may hangin pero walang bintana, may dumadalaw. Hindi ito palaging dapat katakutan. Minsan, ito ay dapat salubungin, senyales ng pagbabagong darating. Pito, kakaibang kapayapaan bago ang gulo. Bago dumating ang isang malaking kaganapan, mabuti man o mahirap, nagiging tahimik ang buhay. Parang humihiwalay ka sa ibang tao. Tumitigil ang komunikasyon. Walang nangyayari. Ito ang divine pause. Ang huling hinga bago magbago ang kapalaran. Hindi ito wakas, ito ang pagkakahanay. At kapag bumukas na ang pintuan, bigla ang lahat.
Mabilis. Maganda. Makapangyarihan. Kaya ang tanong ngayon, naramdaman mo na ba ang alinman sa mga ito? Kahit isa lang. Kung, ibig sabihin, inihahanda na ang iyong kaluluwa. Hindi ka huli. Hindi ka nahuhuli. Tamang-tama lang ang oras mo. Dahil ang uniberso ay nagpapakita lamang ng mga senyas na ito sa mga pinili na nito. Hindi mo nahanap ang video na ito dahil sa aksidente. Inakay ka papunta rito. Bawat kurap ng kandila, bawat kilabot, bawat bulong, lahat ito ay nagtuturo sa sandaling ito. Ang pintuan, hindi na lang ito isang propesya. Nagsisimula na itong mabuo sa iyong buhay, sa gitna ng iyong sakit, panalangin, at paninindigan. Pero may isang huling bagay pa na kailangan mong malaman bago tuluyang bumukas ang pintuan. At yan ang ating ibubunyag sa susunod. Ang pagsubok ng puso. Hindi lahat ay makakatawid sa pintuan. Hindi dahil hindi sila karapat-dapat, kundi dahil hindi pa sila handa. Dahil ang tunay na kahandaan ay hindi nasusukat sa yaman. Hindi ito tungkol sa tagumpay. Ito ay tungkol sa puso. Ito ang ibig sabihin ni Nostradamus nang sabihin niyang, tanging ang handa lamang ang makakatawid. At sa kaluluwang Pilipino, ang kahandaan ay laging sinusubok sa pinakamalalim na bahagi ng buhay, sa katahimikan, sa pagkawala, sa paghihintay, sa sakripisyo. Ang tunay na pagsubok ay nasa katahimikan. Kapag walang gumagalaw. Kapag lahat ng pintuan ay tila sarado. Kapag walang kasagutan sa mga tanong. Diyan nagtatanong ang uniberso ng isang tunay na tanong. Magtitiwala ka pa rin ba sa akin? Madaling maniwala kapag maayos ang lahat. Pero kapag nakakalimutan ka na, kapag parang walang nakikinig sa dasal mo, kapag ang mga senyales ay malakas pero ang resulta ay tahimik, diyan sinusukat ang iyong kaluluwa. At ito ang tinatawag na pagsubok ng puso. Ang pusong Pilipino ay tinatag sa sakripisyo. Ang ating kultura ay kultura ng pagtitiis. Ang mga ina nating Pilipina ay nagtatrabaho sa malalayong bayan, libu-libong milya ang layo sa kanilang mga anak, para lang mabigyan sila ng mas magandang buhay. Ang mga lolo't lola ay tumatayong magulang sa tuwing ang tunay na magulang ay nawawala. Nagsisindi tayo ng kandila hindi lang dahil sa pag-asa, kundi dahil naniniwala tayong kahit sa pinakamadilim na gabi, pwedeng muling isilang ang liwanag. At kahit ganoon naghihintay tayo. Nagdadasal tayo. Naniniwala tayo. Hindi ito kahinaan. Ito ay kahandaan. Ito ang klaseng puso na hinahanap ng pintuan. Pananampalataya laban sa takot, ang huling laban. Kapag bumukas ang pintuan, may sandali ng pag-aalinlangan. Mararamdaman mong hinihila ka ng puso mo pero mag-aalangan ang isip mo. Handa na ba talaga ako? Paano kung hindi ko kayanin? Paano kung mabigo na naman ako?
Ang mga tanong na ito ay hindi dahilan para huminto. Ito ay senyales na nasa gilid ka na ng pagbabago. Laging sumisigaw ang takot bago ang tunay na tagumpay. Ito ang sandaling dapat manalo ang pananampalataya. Dahil tanging ang pipili sa pananampalataya, kahit nanginginig ang mga kamay, ang makakatawid. Paano ihanda ang puso, mga ritual at pamahiing Pilipino? Paano mo nga ba ihahanda ang iyong puso bago bumukas ang pintuan? Narito ang mga sagradong ritual, sinauna, makapangyarihan, at ipinamana ng ating mga ninuno upang ihanay ang iyong kaluluwa sa pagtawid. Isa, ritual ng kandila at bulong. Gabi-gabi sa loob ng pito gabi, magsindi ng puting kandila. Sa katahimikan, ibulong ang isang bagay na handa ka ng bitawan, sakit, takot, panghihinayang. Pagkatapos, ibulong ang isang bagay na handa ka ng tanggapin, pag-ibig, kasaganaan, kagalingan. Hayaan itong masunog sa loob ng labing isa minuto. Ang ritual na ito ay muling inaayos ang enerhiya ng puso. Sinasabi nito sa uniberso, handa na ako. Dalawa, Bay Leaf Manifestation. Isulat ang iyong pangalan at isang sagradong hangarin sa tuyong dahon ng laurel, bay leaf. Ilagay ito sa dibdib mo, huminga ng malalim at sabihin, naway matanggap ang hangaring ito sa tamang panahon ng langit. Sunugin ang dahon at hayaang dalhin ng tubig ang abo. Aktibo nito ang sinaunang enerhiya ng paglaya at pagbabagong loob. Tatlo, asin sa mga sulok ng bahay. Budburan ng asin ang apat na sulok ng iyong tahanan. Sa paniniwalang Pilipino, sumisipsip ang asin ng masamang espiritu, inggit, at mga harang sa biyaya. Gawin ito habang nagdarasal ng proteksyon. Ito ay parang paglikha ng sarili mong sagradong hangganan, isang espiritual na pintuan. Ang mga ito ay hindi lamang mga lumang kaugalian, sila ay mga soul technologies. Ipasa ng mga ninunong marunong makinig sa wika ng di nakikita. Gamitin sila hindi dahil sa takot, kundi dahil sa layunin. Dahil ang puso mo, hindi lang dapat naniniwala. Dapat maramdaman nitong handa na ito. Ang pintuan ay hindi tumutugon sa salita. Tumutugon ito sa enerhiya. Hindi mo kailangang sumigaw ng kahandaan. Hindi mo kailangang patunayan ang sarili mo. Kailangan mo lang maging tahimik at nakahanay. Nararamdaman ng pintuan ang enerhiya. Alam nito kung sino ang nagpapanggap at kung sino ang tunay na sumusuko. At kapag sinabi ng iyong enerhiya, handa na ako, sumasagot ang pintuan palagi. Kaya kung lately ay naging emosyonal ka, huwag mong pigilan. Kung bigla kang naiiyak, hayaang umagos. Kung tila hinahatak ka ng katahimikan, yakapin mo ito. Hindi ito kahinaan. Ito'y paghahanda ng iyong kaluluwa sa pagtawid. Dahil malapit na lilitaw na ang pintuan. At matatapos na ang pagsubok ng iyong puso. At pagkatapos, magsisimula na ang tunay mong paglalakbay. Ang pagtawid.
Nararamdaman mo na ba? Nag-iba na ang enerhiya. Lumalakas na ang mga bulong. Ang pintuan bumubukas na. Pero hindi ito bumubukas tulad ng isang ordinaryong pinto. Wala kang maririnig na kaluskos. Wala itong liwanag na nakakasilaw. Bumubukas ito bilang isang damdamin, isang katahimikan sa gitna ng kaguluhan, isang kapayapaan sa gitna ng ingay, isang bulong na tinatalo ang lahat ng ingay ng mundo. Ang mga handa na, hindi ito makikita sa mata. Mararamdaman ito ng kanilang kaluluwa. Maaaring maramdaman mo ito habang nananalangin ka. Maaaring sa isang panaginip. O baka sa sandaling tila nawalan ka na ng pag-asa at biglang dumaloy ang kapayapaan sa puso mo. Diyan mo malalaman, tumutawid ka na. Ano ang nangyayari kapag nakatawid ka? May bagay sa loob mo na tuluyang nagbabago. Nagsisimula kang makakita sa ibang pananaw. Ang sakit na minsang umalipin sa'yo, ngayon ay isa ng guro. Ang mga pagkaantala na dati mong kinaiinisan, ngayon ay mukha ng banal na tiyempo. Ang mga taong lumisan, pinasasalamatan mo na dahil binigyan ka nila ng puwang para sa mga tamang tao. Ang pagtawid sa pintuan ay hindi lang tungkol sa mga biyaya. Ito'y tungkol sa pagbubuo ng tunay mong sarili. Nagsisimula kang magsalita ng may layunin. Maglakad ng may pananampalataya. At magmahal ng walang takot. Dahil may bahagi sa iyo na alam. Nasa susunod ka ng kabanata ng iyong tadhana. Ito ang tinatawag ng matatanda na pag-angat ng kaluluwa. Ang sandali ng pagkamulat. Hindi ang pintuan ang maingay, ikaw na mismo ang nagsisimula. Muli kang natutong tumawa. Mas mahimbing kang natutulog. Nagigising ka na may layunin. At kahit walang pisikal na pagbabagong naganap, pakiramdam mo, bago na ang lahat. Dahil hindi ka na nabubuhay sa nakaraan. Hindi mo na inuulit ang parehong siklo. Ikaw ngayon ay nakahanay. At ang uniberso ngayon ay sabay na sayo, hindi na laban sayo. Ito ang sagradong biyaya ng pagtawid. Ano ang mangyayari sa hindi pa handa? Walang parusa. Walang sumpa. Tahimik lang na muling magsasara ang pintuan at hihintay muli ng tamang pagkakataon. May mga taong babalik sa dating gawi, maghihintay na lang ng senyales, magdududa, iwas. Hindi dahil masama sila, kundi dahil may sugat pa. May takot pa. Maiyakap pa sa lumang bersyon ng sarili nila. Ang bersyong itinaguyod para lang mabuhay, hindi para umunlad. Pero ang pintuan, matyaga ito. Babalik ito. Palagi itong bumabalik. Dahil ang tadhana ay hindi kailanman lumilimot. Hinihintay lang nito na magsabi ang kaluluwa ng ang pagtawid ay paniniwala. Kapag pinili mong tumawid, hindi ibig sabihin nito'y mawawala na ang lahat ng pagsubok. Pero nangangako ito ng isang buhay na may kahulugan ang bawat paghihirap.
Kung saan ang bawat pagkalugi ay nagiging aral. Ang bawat paghihintay ay nagiging proteksyon. At ang bawat at bawat hindi ay ibinabalik ka sa iyong tunay na sarili. Iyan ang kapangyarihan ng espiritual na kahandaan. At kung narito ka pa rin nanonood, nakikinig, maaaring nakatawid ka na. O baka naman, isang hakbang na lang ang kulang. Mga huling palatandaan na ikaw ay nakatawid na. Kung nararanasan mo ang alinman sa mga ito, ang iyong kaluluwa ay nasa proseso na ng pagtawid. Hindi ka nagalit sa mga taong nanakit sa'yo, malaya ka na. Kalma ka na kahit hindi mo pa alam ang sagot. Mas gusto mo ang katahimikan kaysa ingay. Paulit-ulit mong nakikita ang paru-paro, tutubi, o mga ibon sa kakaibang oras. Nagigising ka tuwing tatlo yen, apat len na may malalim na pakiramdam ng pagkamalay. Ito ang mga palatandaan ng isang kaluluwang hindi natakot. Isang kaluluwang lumalakad na ng nakahanay. Kaya kapag naramdaman mong tahimik ang gabi, kapag may dampi ng hangin sa pisngi mo, kapag kumurap ang kandila ng walang dahilan, huwag kang matakot. Ngumiti ka. Dahil hindi ka nag-iisa. Tumutungo ka na sa pintuan at ang uniberso ay kasabay mong lumalakad. Kung nakarating ka na sa bahaging ito, hindi ito aksidente. Ang kaluluwa mo ang nagdala sa iyo rito. At sa kaibuturan ng iyong pagkatao, alam mong matagal na ang mensaheng ito ay para sa iyo. Nagsalita na ang pintuan. Hindi sa pamamagitan ng kulob, kundi sa mga senyales, sa katahimikan, sa panaginip, sa kumurap na ilaw, at sa kilabot sa gitna ng katahimikan. Hindi ka kailanman nag-iisa. Ipinaghahanda ka lang. Ngayong gabi, magsindi ka ng kandila. Ibulong mo ang iyong pangalan sa kalangitan. Sabihin mo, handa na ako. Bukas ako. May tiwala ako. Dahil kapag ang puso ay marunong sumuko, ang pintuan ay hindi lang bumubukas, tinatanggap ka nito pauwi. Hindi ka nawawala. Nasa tamang lugar ka kung saan ka talaga inilaan ng uniberso. Ngayon huminga ka. Lumakad ka pasulong. At hayaan mong magsimula ang bago mong buhay.